Kuha natin yung ano. Yung mga plano.
Sakto pa yung barko. Ayun o, paharang oh. Sakto yung barko, paharang oh. Awit.
Kaya nga ano. P J ang putik.
Ang bilis eh, no? Lang, lang. Isang minuto lang siguro bumaba na agad.
Hindi ka na.
Binaba mo pa sana ng konti.
Yan na. Ba't binaba mo ron para di ka nangangalay?
Wala, di ko makalapag-lapag, mawawala na eh. Bago makakuha ng spot. Wala, magulo to. Magulo kasi na gumagalaw-galaw eh. <laughs>
Ang malahati agad.
At zoom-zoom mo pa konti na eh.
Wala na, pinasok ko na yun.
Yung kitang-kita, yung times five na X, times five to sa akin eh.
Guguluhin lang yan eh.
Times five. Ayun o, diba? Wala na, lubog na talaga. Ayun, ganyan sana kanina oh. Bago lumubog. Tapos dumampa yung barko.
Kitang-kita yung barko sana, no?
Hmm, kitang-kita sana yung dumaan. Ganda ng camera ko eh.
Sana all. Ikaw na maganda camera.
Ito, camera mo, Tax.
Buti hindi nababasa yung ano no, araw, pre.
<laughs>
Palubog na.
Kinain ng ano yun eh. Kinain ng dagat.
<laughs>
Anong ganda eh, no? Orange.
Ganyan din yun. Nag-ano kami, talisayan. Ganyan din yung kulay.
Pag, da, pag siguro pag gantong ano no?
Pag dagat siguro.
Pag dagat no? Iba yung reflection niya.
Ganyan. Hmm.
Wala na, lubog na siya.
Parang siya.
Wala na, iniwan na.
Hmm. Buti yan sumabit.
Huh?
Wala na, madilim na dito mamaya.
Goods na yan.
Wala na yung haring araw. Lubog na noy. Wala na. Goods na to. Ano to?
Bukas ulit, sunrise.
Makuha ko niyang boss. Makuha ko niyang boss.
Sana all.
Pro yan boss, pro.
Sana all talaga.
Oo, oo.
Basta nakikita kay M L dyan. Wala pang kain.
Putang ina, gutom na. Gutom na ba ang beshi ko?
Okay na yung car. Na.
Puto.